Maayong adlaw sa atong tanan lahat all. Gumamit ako ngayon ng trilingual language para ang tanan lahat all makasabot. If you still remember, last four months ago, mayroong gituwing papunta sa akin. Once again, ito po ay Chevrolet Captiva twenty eleven model, automatic transmission. Dinala po ito sa akin para mabigyan ng wastong gamot. At nang tinahasan ko sa menteryo ng dalawang linggo, nakita ko agad ang problema nito. To make the long story short, ang ginawa ko na lang, pinaordiran ko agad sa may-ari ng E C U. Alam niyo mga kaalbularyo, ang bilis dumating, kahit di kayo nagtanong sa akin, ito po ay dumating na apat na buwan at sa kakahintay ng may-ari, gibati na siyag kalaay pero karon wala gyud siya nagmahay. Kasi ang pira niya nga ipahimo unta niyag balay, nahurot gyud sa hinay-hinay. And now, pakinggan natin ang full story para kayong lahat ay isa po sa aking mga saksi.
Ito po mga kalbularyo. Ah, sa wakas dumating na din ang ating order na control box. Ito po ang E C M sa makina at ito din ang sa immobilizer. At ah, ito ang transponder at saka ito ang susi. So bali, apat ang dumating sa atin mga kalbularyo, apat na item. Control box, uh, immobilizer, control module, susi at transponder. So ito po ang original na E C U. Ito po. So sinubukan natin i-repair ito pero wala tayong pisa na available for replacement. So ang ginawa lang natin mga kalbularyo ay ah, nag-order na lang tayo ng bago. So i-try natin ikabit dito mga kalbularyo at tingnan natin. Okay po.
Fast forward tayo, pagkatapos naming ikabit lahat, naglabad na naman ulit ang ulo ko kasi hanggang ngayon wala pa ring reaksyon ang makina. And now di ko na lang pinakita sa video ang mukha ng may-ari kay nisamot gyud iyang kabalaka kahit sa grabing pressure na pinagdaanan ng inyong albularyo, but still is in control ako. At ngayon I decided to pull out all injectors at syempre pinakalibrate. Medyo ang may-ari murag makaihi sa panahon na mag-usap na po kami regarding sa expenses. Let's proceed to next topic.
Itong nakalibrate ang apat na injector. So titingnan natin dito mga kaalbularyo, i-try natin i-open spray. Kasi nung dati hindi ko na lang napakita sa inyo ay wala talagang uh, spray na lumalabas dito sa injector natin. So ngayon, nang pinakalibrate natin, so nakita natin doon na nag-stack up yung mga solenoid. So bago na po ito ang solenoid dito sa loob mga kalbularyo, at ngayon i-test natin dito mismo sa makina kung uh, nagpa-function na ba siya. So tingnan natin mga kalbularyo, kabit na natin.
So ganito lang po mga kaalbularyo, hindi lang muna natin ikabit dito sa may uh, makina mismo. Dito lang muna tayo mag-testing sa labas. Ayan o. Tingnan natin kung magsirit-sirit na bang fuel natin dito mga kaalbularyo. So temporary lang po ito natin ikabit. Tingnan lang muna natin ngayon. Temporary dalawang injector lang ang pinasukan natin ng sakit. Ayan, ito lang pong dalawa. So ito ay hindi, hindi na umaabot yung sampinit dito. Yan. So ang ginawa lang natin dito mga kalbularyo, ah, parang kinundim lang muna natin yung backleak hose natin. Ayan. So ngayon, ang ginamitan lang muna natin yung dalawang sakit lang muna injector. So titingnan natin mga kalbularyo, ah, during cranking ay mayroong lumalabas dito sa dulo ng injector. Medyo malabo ang video natin. Dito lang po tayo makapokus ang kamera natin mga kalbularyo kung meron ba talagang lumalabas niyan. So try natin start at tingnan natin kung meron na bang lumalabas na kurodo. Try start, Lebron James. Ayan mga kalbularyo. Yan. Kita nyo. Tingnan nyo lang ang dalawang injector na nakatutok sa kamera natin ngayon. Medyo kanina ay hindi masyadong klaro. So ngayon tingnan natin. Okay, fire Lebron James. Yan. Yan o. Tara.
At ngayon, gidali-dali ko na og taod ang lahat na injector nito para magkaalaman na talaga kung asa gyud kutob ang utong ani. And now, if you still watching up to this point, kayo po ang buhing saksi kung gaano po ito kakuti. Much better na tapusin nyo na lang po ang bidyong ito para malaman nyo rin kung giunsa gyud pag-ayo. Okay, let's continue.
So ngayon po mga kalbularyo, katatapos lang namin na ibalik lahat yung injector. Pero sa totoo lang mga kalbularyo ay kinakabahan ako kasi andito po ngayon ang may-ari. Ayan po ang may-ari mga kalbularyo. So ganito lang mga kalbularyo. Uh, tingnan lang muna natin kung umaandar ba, kung umobra ba ang ating patsamba dito. Sige, tingnan natin Lebron James. Fire, fire.
At ngayon, bago po ang lahat, ginamitan ko muna ng aking matinding orasyon. Kung gusto niyong matuto, ito po ay Latin at para maintindihan niyo rin, i-translate ko na lang po sa Cebuano language. Paalala lang po, huwag na huwag niyong gagayahin pag ang edad niyo ay below eighteen, baka simba ko tuluyan ako pa ang mai-blame. So please listen to my orasyong Latin. Burikongkong burikangkang, hala hayang tikongkong tikangkang, kay hiloton ko ang imong piang.
Okay, start, start. Ayan. So ngayon po mga kalbularyo, umandar na oh.
So, success na naman tayo. Yan, success, success.
Pila ka pila ka pila ka tuig six years?
Anim na taon na namatay, ngayon muling nabuhay. Yan lang po ang sikreto namin na ibigay ko sa inyo. Huwag niyong kalimutan. Borikongkong, borikangkang, halahayang tikongkong, kay hiloton ko imong piyang. Ayan po. Success, success. Pakita po dyan. Ito po ang ebidensya natin. Okay, maraming salamat po sa inyong panonood. As always, suportahan niyo po kami sa aming YouTube channel, Albularyo'ng Mekaniko. Maraming salamat po. As always, to God be the glory. Thank you, thank you, thank you.